Happy, happy birthday, Brother Reymon. Patuloy na pagpalain ka ni Lord. Gabayan ka niya sa bawat araw ng iyong buhay. It's a new blessing again, another life, another year sa iyong buhay. Pagpalain ka ni Lord at patuloy ka niyang magamit for His glory. Happy birthday and God bless!
Maligayang kaarawan sa aking kaibigan, Pastor Reymon Hila. Patuloy ka sanang pagpalain at gabayan ni Lord sa lahat ng iyong gawain. Hangad ko ang maayos na kalusugan sa iyo at sa iyong buong pamilya. Ako, si Kagawad Alexis Zabala, ay laging nakasuporta sa lahat ng iyong mabuting nais. Happy, happy birthday, Pastor Reymon Hila.
Happy birthday, Pastor Reymon. Today is your birthday. May the Lord satisfy you with your heart desire according to His will. Bless, wishing you a day filled with joy, blessing, and love. Thank you, and happy birthday. God bless you more.
Happy birthday, Mister Hila. Wishing you all the best. Happy birthday!
Um, to Pastor Reymon Hila, uh, binabati kita ng maligayang, maligayang kaarawan. And uh, nagpapasalamat kami dito sa Barangay Gabohol dahil uh, dito ka rin po napunta. So, alam namin yung pagpapalaganap mo ng mga kabutihan para dito sa barangay. So, happy, happy, happy birthday po, sir.
Mapagpalang umaga po sa iyo, Pastor Reymon Hila. Ako po ay lubos na bumabati sa iyo ng isang maligayang maligayang kaarawan. At kami po ay lubos na po nagpapasalamat sa Diyos na buhay sapagkat ikaw po ay binigyan na naman ng Panginoon ng panibagong edad at panibagong buhay na nanggagaling sa ating Panginoon. Lubos po ang aming pasasalamat sapagkat binigyan po kami ng isang pastor upang maihayag ang magandang balita sa bawat isa sa amin at aming malaman at maunawaan kung ano ang habag at biyaya ng ating Panginoon sa ating buhay. Salamat po sa Diyos na buhay sapagkat ikay kanyang ginamit upang
Magandang umaga po sa inyo, Pastor Raymond. Happy, happy birthday po sa inyo. Enjoy your day po. And I wish na more, more blessing po ang dumating sa inyo. Patuloy po kayong bigyan ng karunungan, ng kalakasan, at i-provide ni Lord ang inyong pangangailangan. Pastor Raymond, salamat po sa lahat ng pagpapahayag ng iyong salita at dalangin po namin na patuloy po kayong gamitin ng ating Panginoong Hesu Kristo. Pastor, I wish na ngayong birthday mo ay enjoy lang po at masaya po kayo ngayon sa inyong kaarawan. Ito lang po ang aming gift, ang batiin po kayo. Happy, happy birthday po. At alam ko po na marami pang gagamitin ng Panginoon sa inyo na na ikasasaya po ng inyong araw pa, Pastor Raymond. Salamat, salamat po. Happy birthday po ulit.
Hello, Idol Raymond. Ayan, so gusto lang kitang i-greet ngayong iyong kaarawan. So happy, happy birthday. More birthdays and blessing to come. And God bless din sa iyong channel. And sana maging masaya ka palagi. Um, muli, happy, happy birthday, Idol. From Livestock.
Happy birthday, Raymond. J S Dwayne here. I just want to wish you a happy birthday and many more birthdays to come. I'm sorry if I waited a little too late to record a birthday, um, video for you to see. I was, wasn't really feeling well today, so I'm sorry if I did it a little too late, but I just want to wish you a happy birthday. You be safe out there and you take care of yourself. All right. Take care of yourself. Peace and love.
Hi, Brother Raymond. Happy birthday. More blessing to come. Sana marami pang video para at least marami pa kayong makikita na video sa inyo. Maraming maraming salamat sa suporta din sa aking YouTube channel and also my Facebook page. Yun lang guys, follow rin natin si Brother Raymond. Happy birthday again. Sana ma-enjoy mo yung araw na to. Do what you want. Sana continue lang yung ano yung gusto mo sa buhay mo. Yun lang, maraming maraming salamat. Again, happy birthday.
Happy, happy birthday, Raymond Hila! Anak, pagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa dahil alam ko mabuti ang iyong adhikain tungo sa iyong kapwa.
Yan po ang nakikita ko sa iyo sa pagiging isang Kristiyano. At nagpa, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil ikaw ay isang mabuting uh, ehemplo para sa lahat. Kaya ngayon, birthday mo, nawa marami ka pang mapasaya at nawa iingatan ka palagi ng Panginoon dahil alam ng Diyos na mabuti ang iyong ginagawa. Yun lamang. Happy, happy birthday to you! God bless!
Hello, this is Tita Lorna T V. Bumabati sa iyo ng mali- maligayang kaarawan. Raymond, nawa uh, mas malakas ka pa sa susunod na taon. Purihin ang ating Diyos. Again, happy, happy birthday.
Hello, Brother Raymond. Happy, happy birthday. Ah, kamusta ka na? Pasensya na, hindi ako nakakapunta sa live mo. Ah, sobrang busy na rin sa Y T. Kamusta ang inyong channel? Laban lang. Laban lang sa ating pag-Y T, Brother Raymond. Yan talaga, maraming pagsubok sa ating buhay. Kahit sa pag-Y T, may pagsubok. Kaya happy, happy birthday, Brother Raymond. Pangalawang message ko na ito sa, ah, pangalawang greetings na to sa iyong sa birth, araw ng birthday mo. Kaya ngayon, araw na to, happy, happy birthday. Uh, enjoy your day. Happy day. Happy family. No sad. Laban lang sa buhay. Ayan. Kamusta sila Ma'am Alliance, sila Ma'am Karen. Hello, hello, kamusta po kayo? Brother Raymond, alam ko na masaya ka sa, ano, sa Y T. Kaya alam ko, lumalaban ka sa Y T. Laban lang. Diba? Ah, pasensya ka na kasi hindi ako nakakapunta sa live mo dahil alam mo naman sa dami na nagsusupport sa akin, kailangan din tayo mag-support at saka may team. Ayan, sorry, hindi kita lagi nadadalaw, pero ngayon nagpakita ka, uh, nagpakita ka one time sa live ko.
Kaya minsan, lagi ka naman magpakita para hindi ka makalimutan. Pero hindi ka naman nakalimutan eh. Nag, uh, nagbabakas naman ako sa iyong mga videos. Yan. Happy, happy birthday, Brother Raymond. At saka shout out sa lahat ng ating kaibigan sa Y T. Ako pala si Mama Leia Vlog. Yan. Dating kaibigan ko na si Brother Raymond. Matagal na. Ayan. Brother Raymond, happy, happy birthday. And more, more birthday to come. God bless. Happy birthday. Bye.
Magandang umaga po. Ayan, at ako po ay mag-iwan ng isang mensaheng para kay Brother Raymond. Uh, Brother Raymond, happy birthday sa iyo at uh, wish ko na more, more, more blessing pa ang dumating sa iyong life. Yan. At mapagpatuloy mo ang iyong pag-charity. Yan. Kaya muli, God bless at happy birthday po ulit, Sir Raymond. Ako nga po pala si Batanggenyong Lagalag. Paki-follow po at paki-subscribe ng aking channel. Charity Vlogger din po tayo. God bless!
Hello po, Pastor Mon. Happy birthday sa araw mo ngayon. Happy birthday sa lahat ng tulong mo. Nandito lang po ako nakasupport. Kakantahan po kita ng happy birthday. Happy birthday! May sakit po ako ngayon, Pastor Mon. Dalangin mo po lagi. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Sana marami ka pang marating na birthday. God bless po. Salamat sa lahat. God bless.
Happy birthday to you. Happy birthday, Sir Mon! Ayan, happy birthday, Brother Mon! Thank you so much for inviting me. Uh, even it's too late, but for me, it's okay para sa iyo. Ayan, maraming salamat po. Naalala niyo si Nora F W Vlog. And happy birthday, Sir Mon. I wish for your good health always. I wish for more blessings to come and to your family. Ayan, thank you so much po at mag-enjoy ka bukas sa birthday mo. And naalala ko lang dati, medyo masaya pa yung ating samahan, masaya pa yung bonding and And naka-costume pa talaga tayo, no? So, now, kumbaga, na-busy lang konti. So, at least nandito pa rin tayo sa Y T world. We are belong here in Y T. So, thank you so much once again. And alam mo po, mayroon pa akong sasabihin sa iyo na sana po may, may time din tayong makipagtsikahan at those around na mga previous friends. Kaya lang, ano, ah, nag-ano na siguro, nagkanya-kanyang diskarte na rin, no? So, it's okay, it's okay. So, ganun talaga dito sa Y T. So, laban lang. So, thank you so much. Happy birthday, Sir Mon. Maraming salamat po. Ayan. Bye!